Isa sa mga trumabaho ditong tax exemptions for minimum wage earners. Pero alam nyo, isa sa mga tinanggalan na natin ng buwis yung mga minimum wage earners, di ba? Dahil dito sa batas na ito. Pero ngayon pa rin, kulang na kulang pa rin sa ating mga manggagawa yung kanilang sinisweldo. Eh, ewan ko, ano ba ang posisyon nyo doon sa legislated wage increase?
Kami ho nagsusulong ng legislated wage increase. Ang usapin dyan yung magkano eh. Para sa amin, dapat idikit sa living wage na sa estimates namin nasa 1,200 a day. Yun yung masasabi nating medyo maayos na na sweldo. At yan, ang sinasabi palagi sa atin, eh hindi kaya ng mga employers.
Baka naman magsara yung mga kumpanya.
Merong mga tatamaan, pero marami rin namang exempted eh. Lahat ng Bambi industries, yung mga micro, exempted naman sila sa minimum wage. Yung mga nalulugi, exempted naman yan. So tingin ko may sarili namang safeguards para hindi yung hindi talaga kayang magbigay, hindi magbibigay.